Unang mula po kay Chris Jose ng Remate. Good morning, ma'am. ma'am, si Senator Robin Padilla, naghain po siya ng panukalang batas para po sa taon ng mandatory drug testing lahat, sa lahat ng elected at appointed officials um ito po ay gagawin sa ilalim ng batas sa ilalim po ng batas ang test po ay gagawin sa pamamagitan ng hair follicle test at urine test so, susuportahan po kaya ng Malacanang ang batas na ito ng senador so ang nais po ni Senator, uh, Robin Padilla ay lahat oh, ng uh, public at uh, yes public officers sana po ay nabasa niya na po ang desisyon ng korte patungkol po dito Uh, Social Justice Society vs. Dangerous Drugs Board 2008, kung saan hindi po hinahayaan at ito ay labag sa konstitusyon at sa privacy, kung lahat po, pag sinabi po natin yung lahat, universal, mandatory universal or universal testing. Ang allowed lamang po ay ang random drug testing. So baka magsayang lang po ng oras at pera, pondo, si Senator Robin Padilla. Aralin po muna niya po ang nais niyang gawing batas. So, ma'am, clarification lang po. Sinasabi niyo po na hindi po kayo pabor. Hindi ko sinasabing hindi pabor. Apo. Yan ay labag sa batas. Apo. Thank you po.